Good afternoon mga katropa, welcome to my YouTube channel mga katrops. Ah, samahan niyo pala ako, papasok tayo sa trabaho. Andito pa ngayon sa ano, late na. Ah, maraming ginawa mga katropa. Time check, ah, one fourteen na ng hapon. Grado late kasi ah, ganitong oras, ah, Sabado ngayon. Ah, matraffic mga katropa. Papalipad sana tayo ng drone kanina, <laughs> kaya lang lubat, pati GoPro lubat dahil matagal nga ako natambay, di ko na charge. Kaya hindi ko na. Ayan na yun, District Mall. Gamit pa rin natin yung N MAX natin na si N-Buds. Nangalanan ko na to, N-Buds. Niulok na pala yung N MAX natin mga katropa. Binihisan ko na ng todo, nilagyan ko na sticker. Tapos nagpalit tayo ng Taurus na uh, radiator. Ay, ngayon ko lang matesting tong ano na to kasi uh, hindi naman din tayo makakalabas dahil M E C Q pa, hindi rin tayo papasukin sa mga ibang lugar. Kasi M E C Q tayo. Cavite tsaka Metro Manila. Ito yung N MAX natin na one five five. Version one pa to, na sakit to sa akin.
Dito talaga ako nadaan pagka tuwing papasok ako. Alanganin na rin eh. Alas alauna twenty na mga katropa. Ito all home, all day supermarket. Haba na naman ang traffic dito kasi ah, bawal na naman tayo pumasok sa ibang ibang lugar. Kaya wala na naman. May checkpoint kasi rito sa may dulo. Kaya pag napadaan kayo rito, ah, konting pasensya lang kasi ano nga, ah, traffic. Nagko-cause ng traffic kasi yung checkpoint dito mga katropa. M C X Alabang, ah, Aguinaldo dito sa may kaliwa ko. Alabang, pag uh, ayaw mo mag-M C X, ah, para maluwag yata dito sa Las Piñas mga katropa. Wala ang checkpoint, doon lang sa may papasok ng Cavite. Dito rin Daang Hari mga katropa. Sarap talaga pag bumiyahe. Grabe ang init ngayon. Talagang pagka bibiyahe ka, kailangan mo talaga ng may dala kang tubig. Dahil sa sobrang init, grabe, summer na summer talaga.
Aabot pa tayo nito. Ah, Las Piñas South Mall. Ito yung dati kong baluarte mga katropa. Ah, nalipat lang tayo ng Cavite. Kaya Caviteño na tayo. Dati kasi ah, Las Piñeros tayo mga katropa eh. Ah, ngayon Caviteño naman tayo ngayon. Eh, ganito na talaga Sabado, ah, matraffic tong lugar na to eh.
Tindi.
Sa wakas, nakarating din mga katropa. Uh, hanggang dito na lang. Uh, tapusin ko na yung vlog ko. Uh, maraming salamat sa sama na, pagsama nyo sa amin. Sa akin pala. Sa amin. Kita ko kasi yung kasama ko yun, oh. Kaway dyan. Kaway. Eh, <laughs> nasanay ako na may kasama mga katropa. Sige mga katropa, hanggang sa muli. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-comment mga katropa.